Ayan guys, nagka-traffic na guys. Imbis two way kasi yan guys. Nagiging one way na lang dahil sa basura. Nasa gitna na kasi ng kalsada. Hindi pa tapos hanggang ngayon. Hanggang ngayon hindi pa tapos silang naghakot. Ayan. Traffic. Isang sasakyan na lang makadaan. Dati dalawa to magkab- magkabilaan pwede. Ngayon, ayan. Hindi pa rin tapos. Hindi pa rin tapos. Kuya, yung basura doon, mahakot?
Hindi pa, marami pa. Marami pang basura sa loob.
Mm, eh, kahapon sabi, kahapon daw kukunin.
Eh, sa ano, pinalagan sila eh, apat. Yung truck.
Mm.
Pinalagan sila kahapon.
Anong kinalagan?
Diyan sa Area five.
Ano ibig sabihin ng kalagan?
Pinalagan, pangalan yung truck.
Ah,
Barangay na nila.
traffic, traffic. <laughs> Nagka-traffic.
Kahapon ako nung nagpaw ng basura nila.
<laughs> Oh, sabi kahapon ni ano, hindi.
Sobrang dami kasi.
Eh, pinalagan
So,
Kaya hindi,
kahapon ng truck, apat sila eh.
hindi nila maano kaagad yan dahil sobrang dami.
Kasi kaso, basin bukas, ngayon, ganyan.
mm.
Alam mo naman yan, kabula.
Dami basura ngayon.
Ang dami nga.
Kahit saan kami mag-ikot, basura pa rin.
Ito nga oh. Sayang din yung mga ano oh,
Ay, nako. No,
Diba?
mga sasakyan.
nagpipili lang kami.
Sabi ng mga kalakal, kaso kakaano na rin pagkalkal, sobrang dami.
Nai, naipit na eh.
Yung, yun na lang sa bungad ang kunin nyo.
Nakakahilo. Oo.
Nakikita na lang.
Hmm. Ang daming, ang daming makalakal sana sa ilalim yan, kaso mabigat na.
Wala eh, wala na rin dito sa loob eh. Ano, ano rin kami, wala na rin.
Hmm. Ayan si Kuya guys oh. Ayan, nangangalakal si Kuya. Buti naman at may makuha si Kuya. Di ba Kuya?
Oo, mayroon.
Mapakinabangan mo yung mga, mga plastic dami oh.
Hindi lang tayo magtama. Di tagutom. Hindi makahiya to eh.
Hmm. Ayan oh, ang dami pa palang makuha dyan. Mapakinabangan mo yan.
Oo.
Pag magsipag ka lang talaga.
Oo.
Yan nga sinasabi nila, ang pira daw nasa basura.
Tama. Ang iba naman, mahiya-hiya.
Hmm. Kaya nga, hindi naman ikakahiya pag naghanap buhay ng tama, kuya, no?
Ay, bakit kahiya mo? Oo, marangal lang.
Hmm.
Hindi lang manakaw.
Hmm.
Kaya, ang makahiya yung mananakaw.
Kaya nga.
Ganyan.
Ayan, ang dami, ang dami niyan. Pwede. <laughs> Hanggat hindi makuha to, ang dami nito.
Oo.
Pero baka mamaya makuha na din to, kuya, no?
Hmm. Hindi mamaya.
Kaya samantalain mo, ang dami, oh. Mga plastic, kuya, oh. Mm.
Oo. Hmm.
Pwede yan.
Kun kunin ko yan.
Mm.
Eh,
Mm, yan ang basura di.
tiyaga lang.
Ha?
<laughs> Basta magtiyaga, may malaga.
Kaya nga.
Pero mahiya-hiya ka, wala.
Ayan, oh.
Gutom ka.
Kung tutuusin, laman nitong mga to, pwede mong pakinabangan, ma mal, ano lang, mabigat.
Oo. Naipit na eh.
Mm.
Ayan oh, may parating pa nga oh. Ayan oh.
Hmm. Yan sa, sa dulo. Kita mo.
May parating pa oh, yan.
Dami yan. May kariton, may sidecar.
May kariton oh.
Anong, ano naman ko nila, arawan nila?
Ewan ko, hindi ko alam kung ano. Oh, may parating oh.
So, isang truck.
<laughs> Parating.
Isang truck.
Oh. Meron pa parating guys, hindi pa natapos. Sige kuya.
Lagi.
Ah. Oh, meron pa oh.
Vlog, anay vlog.
<laughs> Ayan oh. Oh, marami pa yan guys, hindi pa tapos yan. Matagal pa matapos to. Okay guys, thank you for watching. Bye.